Hi. Oh, sino naman? Teka, ano bang maganda? Ah, magsalita ako ng Ilonggo o Tagalog o Bisaya o English? Ah, teka lang. <clears throat> Ah, inimbitahan ko po kayo sa aking programa sa D W Y C Kapisanan sang uh, Broadcasting sang mga kababayan at uh, Pilipinong mga kababayan natin sa Europe, Spain, Germany, England, at saka sa Amerika, San Francisco, New York, at sa iba pang bansang Pilipinas. Ah, teka, mukhang parang madilim, parang hindi, hindi ko makita kung anong sarili ko. Saan ba yung sarili ko? Hindi ko makita sarili ko. Parang madilim. Ah, oo nga pala. Nakasalamin pala ako. Ay, teka, ano ba tong style na nangyayari sa mundo? <clears throat> Bagay ba ako maging artista? O ano, extra lang, extra? O pwede ba ako maging uh, director, producer, o maging uh, uh, artista sa Hollywood? No? Um, teka, gusto ko sana kayong kausapin, yung mga kababayan ko dyan, mga kumpare ko sa sa Pilipinas. Uh, napatawag ako sa inyo dahil nalulungkot ako dito sa California. Medyo ilang taon na ako dito sa California, medyo nilalamig ako, magki-Christmas.